Ikaw ba ay nakakita ng pinakamalaki at pinakamabigat na sasakyan sa buong buhay mo? Well, sa Pilipinas ay wala kang makikita na mga ganitong klaseng vehicle. Mayroong maraming mga napakalaking mga sasakyang panglupa na hindi mo naisip. Hindi sila mga pangkaraniwang mga sasakyan. Ang ilan ay gumagawa o naguhukay. Ang isa ay gumagana para sa NASA. Ang isa pa ay may dalang ilan sa pinakamalaking bala sa mundo. Ang iba ay maaaring magdala ng tonelada at higit pang mga toneladang kargamento. Ang mga sasakyang ito ay talagang kahanga-hanga, kaya naman narito, ang sampung pinakamabigat na sasakyan sa mundo. Sampu. Komatsu D five seven five A three S D Super Dozer Dedicated Dozer. Ang Komatsu D five seven five A ay isang one thousand one hundred fifty horsepower, o eight hundred sixty kilowatts tractor crawler na ginawa sa isang Super Ripper Bulldozer, o bilang isang dedicated bulldozer sa anyo ng Super Dozer. Ipinakilala ito noong two thousand one, at mayroon itong mas mahusay, muling idinisenyong operator cabin kaysa sa mga nauna nito at isang powertrain electronic control system upang mapakinabangan ang pagiging produktibo nito. Ipinagmamalaki din ng Super Dozer na ito ang malaking bilang ng mga pagpapahusay sa tibay tulad ng mga reinforced undercarriage roller guard at mas mahabang buhay na mga hose. Ang D five seven five A three ay maaaring maghukay sa maksimum na lalim na anim na talampakan, siyam na pulgada o two point zero six na metro gamit ang single shank ripper nito. Karaniwang tinutukoy bilang pinakamalaking production bulldozer sa mundo, ang D five seven five A series bulldozers ay ginawa ng Komatsu Limited sa Osaka, Japan. Siyam. Liebherr T two eighty-two B. Inilunsad noong two thousand four, ito ang naging pinakamalaking earth-hauling truck sa mundo. Ang T two eighty-two B ay isang uprated na bersyon ng T two eighty-two truck. Ang mga truck ay binuo sa isang sampung acre, o apat na ektarya, na pabrika sa Newport News, Virginia, U S A, na kayang humawak ng apat na two eighty-two sa isang pagkakataon. Ang sasakyang ito ay miyembro ng mga off-highway, ultra-class, rigid frame, two-axle, diesel-electric, at A C powertrain haul truck. Mayroon silang tatlong daan at dalawamput pitong toneladang kapasidad ng kargamento at ginagamit para sa malalaking operasyon ng pagmimina. Ang pinakamalaki dito ay ang Liebherr T two eight two B na may kapasidad na payload na tatlong daan at animnapu't tatlong tonelada at ginawa para sa mga aplikasyon ng pagmimina na may mataas na produksyon sa buong mundo.
Ang vehicle ay isang malaking earth-hauling dump truck na idinisenyo ni Liebherr, isang German manufacturer ng heavy equipment. Walo. Belaz seven five seven one zero. Ang vehicle, na may kapasidad na payload na apat na raan at siyamnapu't anim na tonelada, ay ang pinakamalaking dump truck sa pagmimina sa mundo. Ang ultra-heavy dump truck ay inilunsad ng Belarusian company Belaz noong October twenty thirteen sa ilalim ng isang order mula sa isang kumpanya ng pagmimina ng Russia. Noong twenty sixteen, ito ang pinakamalaki at pinakamataas na payload capacity haul truck sa buong mundo. Ang malaking sasakyan na ito ay pinapagana ng dalawang M T U sixty-five liter, sixteen-cylinder four-stroke diesel engine para sa kabuuang four thousand six hundred horsepower, dalawang A C alternator, at four A C traction motors. Kahit gaano kalaki ang Belaz, maaari pa rin itong umabot sa bilis na hanggang apatnapung milya kada oras. Ito ay sinasabing nagdadala ng apat na raan at limampung tonelada na karga, na may walang laman na timbang na tatlong daan at animnapung tonelada. Ang truck ay twenty point six na metro ang haba, eight point one six na metro ang high at nine point eight seven na metro ang wide. Pito. Caterpillar seven hundred ninety-seven F. Ang seven hundred ninety-seven F ay nag-aalok ng isa sa pinakamalaking kapasidad ng kargamento ng haul truck sa mundo, hanggang apat na raang maiikling tonelada, o tatlong daan at animnapu't tatlong tonelada, at may pinakamataas na kapasidad ng kargamento sa mga mechanical drive haul truck. Isa rin ito sa pinakamalaking kapasidad ng payload ng anumang haul truck sa mundo. Ang truck na ito ay idinisenyo gamit ang computer-aided design technology, na una para sa Caterpillar brand. Ang seven hundred ninety-seven F ay may mas mataas na kapasidad ng payload at mas malakas, mas mahusay na makina. Ang mga pagbabagong ito ay nagbigay daan sa Caterpillar na matugunan ang mga pangangailangan ng operator ng minahan upang mapataas ang kahusayan sa pagpapatakbo at mabawasan ang mga gastos sa pamamagitan ng pagtaas ng dami ng material na hinahakot bawat biyahe. Anim. Terex Bucyrus R H four hundred. Ang vehicle ay isang napakalaking hydraulic mining excavator. Sa katunayan, ito ang pinakamalaking hydraulic mining excavator sa mundo. Sa orihinal, ang sasakyan ay ipinakilala ng Terex sa Germany, ngunit binili ng Bucyrus ang dibisyon ng kagamitan sa pagmimina ng Terex noong twenty ten at pagkatapos ay nakuha ng Caterpillar ang Bucyrus noong twenty eleven. Ang napakalaking excavator na ito ay pinapagana ng dalawang diesel engine na naghahatid ng pinagsamang apat na libo't apat na raang lakas. Ang Bucyrus R H four hundred ay isang front shovel excavator na tumitimbang ng humigit kumulang na isang libo't walumpung tonelada.
Ginagamit din ito sa mga aplikasyon ng heavy-duty na pagmimina. Ang makapangyarihang makinang ito ay itinutulak ng dalawang sixteen-cylinder Cat three five one six B engine o Cummins Q S K sixty diesel engine. lima. Schwerer Gustav. Ang sasakyang ito ay isang German na walumpu sentimeter na baril ng tren, na binuo noong huling bahagi ng nineteen thirties at ito ang pinakamabigat na piraso ng mobile artillery na nagawa. Ito rin ang pinakamalaking kalibre ng rifle na armas na ginamit sa labanan at nagpaputok ng pinakamabibigat na bala ng anumang artillery sa mundo. Bagamat may iba pang malalaking piraso ng mobile artillery na ginawa pagkatapos ng Schwerer Gustav, ito lamang ang ginamit sa aktwal na labanan. Ang ganap na pinagsama-samang baril ay tumitimbang ng halos isang libo tatlong daan at limampung tonelada at maaaring magpaputok ng mga shell na tumitimbang ng pitong tonelada sa saklaw na apatnapu't pitong kilometro, o dalawampu't siyam na milya. Apat. NASA Crawler Transporters. Ang mga crawler transporter, na formal na kilala bilang Missile Crawler Transporter Facilities, ay isang pares ng mga sinusubaybayang sasakyan na ginagamit upang maghatid ng spacecraft mula sa Vehicle Assembly Building ng NASA sa kahabaan ng Crawlerway hanggang sa Launch Complex thirty-nine. Ang mga ito ay orihinal na ginamit upang ihatid ang Saturn five at Saturn five rockets sa panahon ng mga programang Apollo, Skylab at Apollo-Soyuz. Pagkatapos ay ginamit ang mga ito sa transportasyon ng space shuttles mula nineteen eighty-one hanggang twenty eleven. Ang crawler transporter ay may bigat na dalawang libo pitong daan at dalawampu't isang tonelada, o anim na milyong pounds at may walong track, dalawa sa bawat sulok. Ang sasakyan ay may sukat na apatnapung by thirty-five meters. Ang taas mula sa lupa ay na-adjust mula six point one hanggang seven point nine na metro, at ang bawat panig ay maaaring itaas at ibaba ng hiwalay sa isa. Sa paggawa nito, ang crawler transporter ang naging pinakamalaking self-powered land vehicle sa mundo hanggang sa ito ay natalo noong twenty thirteen. Tatlo. Big Muskie. Ang sasakyang ito ay may taas na halos dalawampu't dalawang palapag. Ito ay isang hindi kapani-paniwalang kahanga-hanga na ginagamit sa pagmimina ng karbon na Bucyrus Erie Excavator. Ito lamang ang isa sa uri nito na nagawa at gumagana sa Ohio mula nineteen sixty-nine hanggang nineteen ninety-one. Ang Big Muskie ang pinakamalaking single bucket digging machine na nagawa at isa sa pinakamalaking mobile earth-moving machine. Ito ay tumitimbang ng labintatlong libo't limandaang tonelada at may taas na halos dalawampu't dalawang palapag. Nagmina ito ng karbon sa estado ng U S ng Ohio mula nineteen sixty-nine hanggang nineteen ninety-one, at sinira at ibinenta para sa scrap noong nineteen ninety-nine. Kinailangan ng mahigit dalawandaang libong oras ng tao upang maitayo sa loob ng humigit kumulang dalawang taon at nagkakahalaga ng dalawampu't limang milyon dolyar noong nineteen sixty-nine, katumbas ng dalawandaang milyon dolyar ngayon na isinaayos para sa inflation. Dalawa. Overburden Conveyor Bridge F sixty. Ang sasakyang ito ay hindi lamang ang pinakamahabang sasakyan na ginawa, ngunit ito ay literal na pinakamalaking sasakyan ayon sa mga pisikal na sukat na ginawa ng sangkatauhan. Ang tulay ay tinawag na nakahiga na Eiffel Tower dahil sa napakalaking sukat nito. Ang taas ng pagputol ay animnapung metro, kaya tinawag na F sixty. Sa kabuuan, ang F sixty ay hanggang walumpung metro ang taas at dalawandaan at apatnapung metro ang lapad na may haba na limandaan at dalawang metro, o one thousand six hundred forty-seven feet. Ito ay ginagamit sa pagdadala ng overburden na nasa ibabaw ng coal seams para sa pagmimina ng karbon. Mayroong limang overburden conveyor bridge na lahat ay may pantay na sukat at ang pinakamalaking movable technical na pang-industriyang makina sa mundo. Sa kondisyon ng pagpapatakbo, tumitimbang ito ng labintatlong libo't anim na raang metriko tonelada kaya binansagan ang F sixty na isa rin sa pinakamabigat na sasakyang panglupa na ginawa. Isa. Bagger two hundred ninety-three. Minsang kilala rin bilang Mantacraft R B two hundred ninety-three, isang higanteng bucket wheel excavator na itinayo sa Germany noong nineteen ninety-five. Napakalaki nito na nagtataglay ito ng mga record para sa laki ng sasakyang panlupa sa Guinness Book of Records. Ang sasakyan ay nangangailangan ng limang tao upang patakbuhin ito at pinapagana ng isang kahangahangang sixteen point five six megawatts. Ito ay tatlundaan at labinlimang talampakan ang taas, pitundaan at apatnapung talampakan ang haba, at tumitimbang ng labing-apat na libo't dalawandaang tonelada, o thirty-one point three milyong pounds, at kayang gumalaw ng mahigit eight point five milyong kubiko talampakan ng lupa bawat araw. Upang ilagay iyon sa pananaw, iyon ay katumbas ng paghuhukay ng isang butas sa haba ng isang football field at higit sa walumpung talampakan ang lalim sa isang araw. Dahil sa laki ng mga ito, limitado lamang ang mga ito na magamit sa pinakamalaking quarry sa mundo. Ang paggamit dito ay malinaw na hindi madali at ang gastos ay hindi pangkaraniwang.